Hello everything. <laughs> Nandito tayo sa garden ngayon. Hindi pa hinog yung ating atis. Kasi pag ito'y mahinog, tatagpasin ko siya para mabawasan yung ano dito kasi kagubatan na. Ano na yung ating mga malunggay. Ano na siya? Bumutwa na. Meron ng papaya. Wala na kasi yung mga papaya dito. Siya. Ang backyard. Hindi ako makapagtanim. Kasi ano, laging ulan ng ulan. Kaya yan, oh. Ano, lemongrass ay halos ano na, ma-dead ball. Ang buhay lang dito, mga ano, luya. So, dito tayo. Anuhin lang natin to. Update. At yung ibang atis dito ko tinanim. At yung langka, transfer ko dito. Nabuhay din, oh. Ayan. So, dito ay, uy, natin dito. Yung natumba, oh. So, ayan. Natumba na saging, natumbahan. Ito sa bato. Nagkanda ano na yan, natumbahan din yan. At ito, pwede tayong pumunta dito. Dito tayo daan. Punta tayo doon. Ito, andito na tayo. Yung nilinis ko dati dito, ayan na naman siya, oh. Umano na naman. Bumangon. Bumangon na naman. So, ang pangit na ng ating mga gabi. Ano na siya sa nalunod sa ulan. So, apakan ko lang to para maano ulit, malunod ang damo sa tubig. Yan ang aking mga gabi. Naku, kawawa. Bulok na lahat dahil sa ulan. Yan, hindi na siya maganda.
Meron pala ako dito, ano, saging na pwedeng, ano, nagulang na. Ayan. So, ayan, may saging. Ay, yung saging, oh. Latundan. Gulang na siya. Daming bunga, oh. Daming bunga. Yan pa, may saba pa. Ayan siya. Bakit parang malabo? Ayan na. Parang malabo. Kasi paggabi na eh. Ayan. So, update lang. Hindi na kasi ako nakakapagtanim dun sa loob kasi mabubulok lang din. Ito dito mga gabi ko, parang palaisdaan na. Tinira na to ng mga, ano, kung hindi yan tilapia dyan, ano, ang tumira dyan. Ano nga yan? Maraming isda dito eh. Ano yung hito? Parang hito. Yan. Hindi ko maintindihan. <laughs> Dalag yata. Dalag, dalag. Dalag. Marami dito ang dalag. So, ito yung aking backyard. Wala nang mabubuhay sa loob. Kasi, oh, ang dami. Oh. Yan. Puso ng saging. Yan pa, oh. Bakit malabo? So, ayan. Medyo malabo ang camera natin. Paggabi na kasi. Oh, di ba? Ang daming bunga. Sa saging. Puro na lang saging to. Yan. So, di labas. Pero kukuha ako dito ng ano, ayan, ang daming kangkong. Kukuha ako ng kangkong. I-ano ko lang, lagain ko lang, tapos lagyan ko ng oyster sauce. Wala na, ang gabi ko. Ano na siya, bulok lahat. Pero tutubo din yan. Madali lang yan mag-ano, magpadami. Pag yan inatuyo, dadami ulit yan. Kasi dati nga, halos doon na lang ang meron eh. Pero nai-expand ko na naman siya. Pero within 1 week. <laughs> Mahirap magtanim, mag-replant. So, ayan, paggabi na kasi. Ayan, so, salamat sa inyo dyan. Ito lang update ko, pang premiere. Ayan. So, salamat sa inyo.
Kukuha ako ng ano, ang daming kangkong. Pwede ito pang ano. Pwede pang, gusto ko tong kangkong na ano. Kasi ito walang chemicals to. Ayan. Dami. Konti lang. Para may gulay tayo. Mahilig ako sa gulay. So, ayan na. Ayan o. Nakakuha ako ng kangkong. Ayan. So, pasok tayo. Dito tayo dadaan. Yeah. Paggabi na kasi. Ang oras na, magsi-6 na. Alive na yata si Tatay Hector. Galing kasi ako sa ano, sa hospital. Nagpa-check up. Kaya walang live kanina. Walang live si Lory's Garden. Kasi nagpa-check up. May ano pa ako bukas. Meron pa akong schedule bukas ng umaga. Mammogram at saka mammogram at saka ultrasound ng ovary. So, ayan, gabi na. Pasok na tayo. Ito na yung loob. Medyo ano na siya. Na-busy na ako. Na-busy ako today. Unahin ko muna ang health ko. Bago ang YouTube. Ang YouTube, andyan lang yan. So, kailangan ko magpa-check up kasi parang sumasakit yung parang may kumukurot sa breast ko na minsan sa gabi. Kaya kailangan ko talaga magpa, ano, punta ako sa OB ko. Pap smear. Bukas ang schedule ko, kaya wala ding live si Lory na i-vlog. Dito tayo sa kabila.
Ito na yung ano, latundan na gabi. Ay, latundan na saging. Salamat sa inyo dyan. And ito ay malapit ng magulang na siya. Dito, kung gusto ko ng ano, ampalaya, madami dito ang dahon ng ampalaya. Madami dito ang dahon ng ampalaya. Tapos, guava. Ayan. Tapos yung, ayan, guyabano, dahon ng guyabano. Nakakalbo talaga ito sa akin. Oh, kasi ano, dito ako nakuha ng mga panglaga para sa tsaa. So, ayan. Salamat sa inyo dyan. Gala-gala lang dito. Ito lang ang aking libangan dito. YouTube at gardening. Tapos ibon, aking pet. So, thank you so much po. Gabi na. This is Lory's Garden. Thank you and big love shout out sa inyo lahat dyan. Bye!